Pitong milyon ang namamatay sa buong mundo kada taon ng dahil sa air pollution. Bilang bahagi ng mga hakbang para labanan ito, nakikipagtulungan ang Pilipinas sa National Aeronautics Space Administration o NASA ng Estados Unidos para suriin ang kalidad ng hangin sa ilang lugar sa bansa. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Naka-face mask pa rin si Ellen tuwing lumalabas ng bahay o pumapasok ng trabaho, pero hindi na para makaiwas sa COVID nineteen.
Kasi po yung pollution, yung alikabok at saka yung usok ng ano kalsada, hirap huminga.
Kapag?
Na nasinghot mo. Tapos nangangati yung lalamunan mo, tapos inuubo agad ako.
Ang inaayawang polusyon ni Ellen, bahagi na ng buhay ng traffic enforcer na si Alvin.
Bilang traffic enforcer po, nasa gitna po kami, kaya masasalo po namin lahat ng mga usok ng mga sasakyan. Masasanay at masasanay ka talaga.
Ayon sa Manila Observatory, pitong milyong tao sa buong mundo ang namamatay kada taon dahil sa polusyon sa hangin. Kasama sa bilang na ito ang mga Pilipino.
In the Philippines, that's about a hundred people per one hundred thousand people die each year due to air pollution.
Sabi ng Health Department, ang kanser sa baga ay hindi lamang nakukuha sa paninigarilyo kundi pati sa polusyon.
Alam din natin na may kontribusyon ng air pollution, pangunahin ding dahilan sa mga respiratory diseases.
May one hundred thirty-eight air quality stations sa lupa ang Department of Environment and Natural Resources. Pero hindi ito sapat para alamin ang lawak at tindi ng polusyon sa hangin sa ating bansa. Kaya ang Pilipinas lumahok sa isang scientific research flight ng National Aeronautics and Space Administration o NASA ng Estados Unidos. Ito ang Airborne and Satellite Investigation of Asian Air Quality Science Mission. Pagsasama-samahin ang mga datos na makakalap sa himpapawid, Satellite Air Quality Model at Monitoring and Research Observation. Mula February one hanggang fifteen, lilipad ang dalawang research aircraft sa Pilipinas. Napasok ng aming team ang isa sa dalawang tinatawag na flying laboratory. Ito ang D C eight seventy-two aircraft, ang flying laboratory ng National Aeronautics and Space Administration. Lilipad ito sa Metro Manila, Ilocos Norte, Cebu at Palawan para kumuha ng sample sa hangin. Lula nito ang mga makabagong teknolohiya na susukat, tutukoy at aaral sa polusyon sa hangin sa ilang lugar dito sa ating bansa.
And you take this D C eight low altitude, you're getting the air molecules themselves. And as they go through and they go through a particular piece of the air, they'll cap off that air cylinder.
And then they'll store that air cylinder and analyze it in
Spectrum gaseous compound, maliliit na particle at meteorological variable ang target kolektahin at pag-aralan.
We can provide direct measurements of how much pollution is coming from different sources, and that's the, one of the primary inputs to the air quality forecasting models.
Bukod sa polusyon sa hangin na ibinubuga ng mga factory, sasakyan at iba pang sektor, makikita rin ang transboundary pollution mula sa ibang bansa na napupunta sa atin. Katuwang ng NASA sa pag-aaral ang D E N R, Philippine Space Agency at iba pang eksperto. Pagsasama-samahin ang mga datos na makakalap sa himpapawid, satellite, air quality model at monitoring and research observation o nakapwesto sa lupa.
We have ground-based instruments that actually measure air quality. What this mission is going to do is measure what's in between. We don't know how, uh, how the particulates and the different pollutants that are being emitted actually transport and interact with each other in between.
We'd like to understand the interaction between pollutants, um, greenhouse gases, and climate change as well.
Ang resulta ng pag-aaral ay gagamitin ng D E N R sa paggawa ng mga pulisiya na makakabawas sa air pollution, targeting makapagbigay ng impormasyon sa publiko at iba pang ahensya ng gobyerno kung paano matutugunan ang naturang problema.
What we are wanting to do with this mission is understand all that is going on as we it is seen from space. We need to understand in order to have policy and regulation that is evidence-based regarding public health, regarding industrial compliance, regarding, of course, the general ecosystem, uh, preservation and conservation that we're
Naniniwala ang D E N R na ang paglahok ng Pilipinas sa ganitong pag-aaral ay hindi lamang pagsunggab sa mga advanced technology ng ibang bansa, kundi pagpapaigting ng collaboration at data sharing sa iba pang bansa. Kalahok din sa research flight ang Malaysia, South Korea at Thailand na magtatagal ng walong linggo. Mula sa Pampanga, Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.